Ang kasalanan sa kaibuturan nito ay isang paghihimagsik laban sa Diyos. Ito ay isang pagpili na suwayin ang kanyang perpektong kalooban at sundin ang ating sariling mga hangarin. Ang makasariling gawaing ito ay lumilikha ng malaking agwat sa pagitan natin at ng banal na Diyos. Siya ay perpekto at dalisay, at ang ating pagkakasala ay gumagawa sa atin na hindi katanggap-tanggap sa kanyang harapan. Isipin ang isang malinis na puting tela na nabahiran ng maitim na marka. Ang kasalanan ay ang mantsa sa ating mga puso na sumisira sa ating kakayahang magkaroon ng malapit na relasyon sa Diyos. Sinasabi sa atin ng Biblia na ang Diyos ay liwanag at sa Kanya ay walang kadiliman. one and five. Kapag pinili natin ang kasalanan, pinipili natin ang kadiliman, at ang kadilimang iyon ang naghihiwalay sa atin sa liwanag ng pag-ibig ng Diyos. Ang paghihiwalay na ito ay hindi isang parusa na ipinataw ng Diyos. Ito ay isang natural na bunga ng ating mga pagpili. Kung paano ang liwanag ay hindi maaring magsama sa kadiliman, ang kasalanan ay hindi maaring magsama sa kabanalan ng Diyos. Nilinaw ng Biblia na ang kasalanan ay hindi lamang problema ng ilan. Ito ay isang pangkalahatang pakikibaka ng tao. Sinasabi sa Isaias Kabanata limampu't siyam, bersikulo dalawa, "Ngunit ang inyong mga kasamaan ang siyang naghihiwalay sa inyo at sa inyong Diyos, at ang inyong mga kasalanan ang siyang nagkukubli ng kanyang mukha sa inyo, upang siya'y hindi makinig." Binibigyang diin ng talatang ito ang saklaw ng kasalanan. Nakakaapekto ito sa bawat tao, anuman ang kanilang pinagmulan, lahi o katayuan sa buhay. Inulit ni Apostol Pablo ang katotohanan ito sa Roma, Kabanata tatlo, bersikulo dalawampu't tatlo, na nagsasabing sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang pahayag na ito ay hindi nag-iiwan ng puwang para sa pagdududa. Walang sinuman ang hindi apektado ng mantsa ng kasalanan. Lahat tayo ay pinanganak sa mundong ito na may makasalanang kalikasan, na hilig magrebelde laban sa Diyos at sundin ang ating makasariling hangarin. Ang pagkilala sa pangkalahatang pakikibakang ito ay mahalaga para maunawaan ang lalim ng ating pangangailangan sa biyaya at kapatawaran ng Diyos. Isa sa mga pinakamahirap na aspeto ng kasalanan ay ang mapanlinlang nitong katangian. Maari itong bulagin tayo sa ating sariling mga kahinaan at akayin tayong maniwala na tayo ay mas mahusay kaysa sa totoong tayo. Nagbabala si Apostol Juan laban sa panlilinlang na ito sa sarili sa First Juan Kabanata isa, bersikulo walo. Kung sinasabi nating tayo'y walang kasalanan, ating dinadaya ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin. Ang talatang ito ay isang makapangyarihang paalala na dapat tayong maging tapat sa ating sarili tungkol sa ating pagkakasala. Ang pagtanggi sa ating kasalanan ay lalo lamang nagpapalalim sa agwat sa pagitan natin at ng Diyos. Pinipigilan tayo nito na hanapin ang kapatawaran at paglilinis na lubos nating kailangan.
Nagpapatuloy si Juan sa Juan Kabanata isa, versikulo sampu, kung sinasabi nating tayo'y hindi nagkasala, ginagawa nating sinungaling ang Diyos, at ang kanyang salita ay wala sa atin. Ang pagtanggi sa ating kasalanan ay parang pagtawag sa Diyos na sinungaling, pagtanggi sa kanyang salita at sa katotohanan ng ating sariling mga puso. Sa halip, kailangan nating mapagpakumbabang kilalanin ang ating mga pagkukulang at bumaling sa Diyos para sa kanyang nagbabagong biyaya. Ang kabayaran ng kasalanan, dalawang uri ng kamatayan. Ang mga bunga ng kasalanan ay napakalawak na nakakaapekto sa ating pisikal at espiritual na buhay. Malinaw na sinasabi sa Roma Kabanata anim, versikulo dalawampu't tatlo, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Itinatampok ng talatang ito ang dalawang posibleng resulta: kamatayan bilang resulta ng kasalanan at buhay na walang hanggan bilang isang kaloob mula sa Diyos. Ang pag-unawa sa dalawang uri ng kamatayang ito mahalaga para maunawaan ang bigat ng ating sitwasyon. Ang pisikal na kamatayan, ang paghihiwalay ng ating kaluluwa sa ating katawan, ay isang hindi maiwasang bahagi ng buhay sa mundong ito. Ipinapaala sa atin ng Mangangaral Kabanata labindalawa, versikulo pito, at ang alabok ay babalik sa lupa gaya ng dati at ang espiritu ay babalik sa Diyos na nagbigay nito. Habang ang pisikal na kamatayan ay isang bunga ng kasalanan, hindi ito ang katapusan. Ang mas mahalagang bunga ay ang espiritual na kamatayan, ang paghihiwalay ng ating kaluluwa sa Diyos. Ang paghihiwalay na ito ang nararanasan natin kapag pinili natin ang kasalanan kaysa sa Diyos, isang estado ng walang hanggang pagkahiwalay sa kanyang harapan. Ang tulay ng kaligtasan. Ang magandang balita ay na ang Diyos, sa kanyang walang hanggang pag-ibig at awa, ay naglaan ng paraan upang mapag-ugnay ang agwat na nilikha ng kasalanan. Ang tulay na iyon ay si Jesu Kristo. Sa pamamagitan ng kanyang sakripisyong kamatayan sa krus, inako ni Jesus ang parusa para sa ating mga kasalanan na nagkasundo sa atin sa Diyos. Sikat na ipinahayag sa Juan Kabanata tatlo, versikulo labing-anim, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang kaloob na ito ng kaligtasan ay makukuha ng lahat ng tumatalikod sa kanilang kasalanan at sumasampalataya kay Jesu Kristo. Kapag ipinahayag natin ang ating mga kasalanan at tinanggap siya bilang Panginoon, tayo ay pinatawad at nilinis. Ang mantsa ng kasalanan ay nahugasan at tayo ay ginagawang bagong nilalang kay Kristo. Ang agwat na naghihiwalay sa atin sa Diyos ay natutulay at tayo ay malayang maranasan ang kapuspusan ng kanyang pag-ibig at presensya.
Ang katapusan ng ikalawang kamatayan. Habang nag-aalok ang Diyos ng kapatawaran at kaligtasan sa lahat ng naniniwala, ang mga bunga ng pagtanggi sa kanyang alok ay walang hanggan. Inilalarawan sa Pahayag Kabanata dalawampu't isa, bersikulo walo ang kapalaran ng mga pumipili sa kasalanan kaysa kay Kristo. Ngunit sa mga duwag, sa mga hindi mananampalataya, sa mga karumaldumal, sa mga mamamatay tao, sa mga mapakiapid, sa mga mangkukulam, sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa lawa nagliliyab sa apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan. Ang ikalawang kamatayang ito ay hindi lamang pagkawasak, kundi isang malay at walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos at sa lahat ng mabuti. Ito ay isang estado ng walang katapusang pagdurusa at pagsisisi, ang sukdulang bunga ng pagpili sa kasalanan kaysa sa pag-ibig at biyaya ng Diyos. Ang nakababahalang katotohanang ito ay dapat mag-udyok sa atin na ibahagi ang pag-asa ng kaligtasan sa mga nasa paligid natin, na hinihimok silang bumaling kay Kristo bago mahuli ang lahat.